Kita nyo? Ayan. Napakalaking ahas. Up, up, up. Huwag kang maglipad. Napakahaba talaga guys, oh. Ay nako. Oh.
Mahalagang paalala, ang bidyong ito ay may masiselang tema, patnubay at gabay ng magulang ang kailangan para sa mga batang nanonood.
Hello guys, magandang hapon sa lahat, ano? Ang oras ngayon ay four P M So ngayon guys, habang nag nanunula ako ng manok, may napansin ako may pumasok. Dito ako guys nakaupo. Napansin ko guys na mayroong pumapasok dyan sa gilid. Habang tinitingnan ko, nakita ko yung buntot. Sa palagay ko guys, ahas siya. Kulay itim na may halong dilaw. So, sa isip ko lang guys, ah, parang cobra talaga yon. Dito siya dumaan, dyan, patungo dyan sa ilalim ng bangko, pumasok dyan. At ngayon, malaking posible dyan siya nakatago sa ilalim. Guys, ngayong hapon na to, hindi ko po talaga inaasahan na may pumasok na makamandag na ahas na cobra ngayong hapon. So guys, magdamit muna tayo. May gagawin tayo ngayon. Kukunin natin yung ahas. At sana hindi tayo makagat, ano, mag-iingat tayo kasi ang cobra na pumasok ngayong hapon ay Samar Cobra. So napaka venomous po ang ahas na yan at wala pong gamot at walang lunas. Kaya po kailangan nating mag-ingat. Magdamit muna ako guys. Ayan yung damit ko. Ayan. Ayan guys, so nakadamit na tayo. Mag-iingat pa rin tayo bukod sa wala tayong gloves at saka butas na ginagamit. Kasi po yung ahas na po yan, dumudura yan ng venom. Pag natamaan tayo sa mata o anong parte sa katawan natin na may sugat, maaari po tayong malason. Para din tayong nakagat ng ahas na yan. So napakadelikado guys. So ngayon guys, nandyan pa siya sa ilalim. Ang una muna natin gawin ay kukuha tayo ng uh, kahoy na gamitin natin pang uh, hawak habang hindi pa natin siya nahawakan sa ulo para hindi po tayo makagat. So kukuha muna tayo ng kahoy doon sa kusina. Kaya let's go guys. Okay guys, so ngayon guys, nakakuha na tayo ng dalawang kahoy. Ito po yung kahoy, medyo mahaba konti yung kinuha ko. Para po may pansungkit tayo, dahan-dahan lang tayo guys. Kung di pa yun lumabas, maaaring makita pa natin yun. So silipin natin ng dahan-dahan. Ito guys, kukunin muna natin tong speaker na isa. Dandahan po tayo, doble ingat po. Delikado po kasi ang ahas na yan eh.
Tabi natin dito. Ayan. Ay, nakakakilabot guys. Ito namang isa. Ingat tayo. Up. Okay, wala. Ayan guys. Dito natin ilalagay ang speaker para lagyan natin ng cellphone. Ayan guys. So, guys, nakita nyo? Ayan oh. Ayan guys. Ayan siya. Ay, nakita nyo? Ayan. Napakalaking ahas. So, hindi pala siya Samar Cobra guys. Parang itim lang siya tingnan. Pero, rat snake siya guys. Sabi nila, hindi daw to makamandag. Pula yung buntot niya. Pero kahit ganun guys, hindi tayo magpapakampante. Ayan oh. Rat snake po daw ang tawag nila diyan. Pula ang buntot. Napakalaki niya guys. Ayan oh. Gumagapang. So, kailangan natin hulihin siya. Hindi para patayin or saktan, kundi pakawalan din natin siya sa malayong lugar, yung walang tao. So, sa lahat po ng makakita ng ganitong ahas, huwag po tayong masyadong uh, matakot kasi hindi po siya venomous. Sabi ng iba, pero hindi ko pa po nasubukan. Kaya sa akin na hindi pa nakasubok or nakatry <laughs> na makagat na ganyan, hindi talaga ako magpakagat na no. Uh, sino pang gustong magpakagat? Pero kung sab uh, pero kasi narinig ko na sabi nila hindi po daw yan uh, venomous, kaya kampante po tayo. Pero mag-iingat pa rin, ganun. Sa mga hindi pala expert sa mga ahas, at ako marami na akong nahuling mga ahas gaya ng King Cobra, Samar Cobra, pero hindi pa rin ako magpapakampante. Kailangan po talaga nating mag-ingat. Ganun po. So, eto po. Papakita po natin siya. Estimate natin ang laki niya. Parang malaki pa sa aking, uh, ano ba tawag dito? Kumagko kasi yan sa amin. Ito po. Malaki pa siya ang katawan niya. Siguro mga malapit isang dipa po ang taas niya. Pero pinakababa po sa estimate ko po, isang metros. Isang metro po ang uh, taas niya. Nandyan po siya sa ilalim. So kukunin natin to. Napaka challenge ng ano natin ngayon, umaga. Eh, Ilalagay natin yung cellphone sa bandang dito para makita ninyo, or dito kaya ipapatong natin sa may ano, sa may uh, radio para makita po ninyo ang uh, paghuhuli natin sa ahas na to. Pwede din natin dito ilagay sa baba. Depende po. Napakahirap po. Ayan po siya, oh. Ayan yung ulo niya. Ayan yung ulo. Ayan. Oh, no! Nakita nyo? Hi, rat snake. Pinag-uusapan ko pa yan. Huwag kang matakot, rat snake. <laughs> Ganun, parang ganun. Huwag kang matakot, rat snake. Hindi kita sasaktan yun.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
Ayan guys, so kukunin na natin yung ahas. Nilagay lang natin yung cellphone natin sa uh, radio. So kukunin na natin yun guys. Kinikilig na ako. Oh, kinikilig. <laughs> Nangingilabot na yung katawan ko. Nanginginig na ako guys. So guys, eto na guys. Wait lang, kunin natin yung solar. Ito yung solar guys. Para may ilaw. So ito na yung gagamitin kong kahoy. Kunin na natin. Huwag kang matakot, snake. Hindi naman kita sasaktan, huliin lang kita. Halika rito.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Ayan guys, itaas. Oh no! Sorry guys, uh, tumakbo kasi yung ahas doon sa banda doon. Pero nahuli natin. Yun ang maganda guys. So ito, tingnan na, patingnan nyo, pakita ko sa inyo guys. At ito na po yung ahas na nahuli natin. Hinawakan ko na po guys. Ito guys, oh. Ito guys, ayan. Yan yung buntot niya. Ito yung katawan niya. Nanginginig ako guys. Ito yung katawan niya. Ayan. At hawak na po natin ang ulo ng ahas. Ito po yung mukha niya guys, oh. Kita nyo guys.
Ayan, nanginginig po ako guys, sobrang nginig. Ayan guys, ay, ako. Kumukulubot <laughs> yung katawan niya sa ano ko guys, sa paa ko, nanginginig talaga ako. Ito yung ahas na guys, nahuli natin siya ngayong hapon na to, four twenty uh, P M. So hindi po na talaga natin uh, inaasahan na mangyayari ngayong hapon na to. Pero ang maganda doon ay nahuli natin ang ahas na to. Ito guys. So ito yung tinatawag nila na, na rat snake. Hindi po daw ito makamandag, pero sa mga katulad ko na hindi ko pa naranasan at hindi pa ako sure, eh, hindi talaga ako pakagat ganun. Pero guys, ang alam ko talaga na makamandag, viper, cobra, king cobra, at saka yung rat snake na yung parang sa disyerto. Pero pag ganito guys, I'm not sure, pero hindi tayo magpakagat, ganun lang. So guys, ito yung haba niya guys, oh. Ito yung uh, tiyan niya, kulay puti. Yung likuran niya ay parang red with may halong brown. At saka yung buntot niya ay may kulay red. Ayan guys. So mga isang metro talaga ang haba niya. Yung ulo niya guys, ikumpara nyo sa daliri ko, mas malaki pa. No? Ayan. Mas malaki pa sa daliri ko yung ulo niya. Ayan oh, ang laki-laki ng mukha niya oh. Oh, nanginginig talaga ako. Tingnan niyo yung cellphone. <laughs> Nanginginig. Ayan oh. Ayan. Oh, relax lang ha. Hmm, lumalabas yung dila niya guys. Natakot siya sa atin kanina, pero ngayon mukhang kampante siya kasi alam niya siguro na hindi natin siya sasaktan. So ayan guys. Ayan. So ayun, oh, napakalaki ng katawan niya guys, oh. Ikumpara po natin dito sa aking, ayun oh, agresibo. Oh, oh, nako, agresibo. Ikumpara lang 'yon, ikumpara yan oh. Oh, nako, agresibo talaga. Oh, oh. Nako, oh, guys. Napaka-agresibo talaga ng katawan niya, oh. Hmm? Up, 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 naglimbag-limbag. Ayan, nahirapan na tayo sa paghawak. Ay, nako. So guys, hanggang dito na lang tayo muna. Magpo-post muna tayo. Ilalagay ko muna natin to sa lagyanan. Ito guys, oh. Napakahaba talaga guys, oh. Ay nako. Oh, nako. Nakipag-away sa atin. Ayan, yung ulo niya. Ayun, yung katawan niya, galaw ng galaw. Ayun guys. So, oh, ito pa. Ayan. Relax lang. Ay nako, nakipagsalpukan talaga sa atin, oh. Galaw ng galaw. Ayan, oh. Nako, malakas po siyang mag galaw-galaw. Ayan guys. So pupunta tayo sa kapitbahay natin. Hingi tayo ng tulong, lagyan, maghingi tayo ng lagyanan.
Hello guys, magandang hapon. Ah, malapit na talagang dumilim ang paligid. So ngayon guys, i-release natin tong ahas na ating nahuli. Ito siya guys, so ayan. I-release natin siya dito sa maraming gubat. So maraming kakahuyan at walang bahay sa paligid. So sinadya natin pakawalan dito sa malayo para nang sa ganun eh hindi na siya makapinsala pa ng ibang tao. Yung hindi pa sila, hindi na siya makaabala ng ibang tao. Yung mga tao makakita sa kanya. Yung walang makakita sa kanya, ganun po pala ang ibig sabihin. So ngayon guys, pakawalan natin siya. Ipapakita ko, ito na. Ayan. Nakapulupot po siya sa aking braso. Ayan. So ngayon, ito na siya. Ayan na guys. So pakawalan na natin to guys. Okay? Hmm? Ayan. Oh, lumalabas yung dila niya. Hmm, gustong gusto niya hinawakan yung ulo niya, di ba? Oh, sige. Ayan guys, pakawalan na natin guys. So, tanggalin mo na yung. Wait lang guys ha. Kukunin ko muna to kasi nakagapos siya sa aking. Ayan. Ayan, lagay natin dito konti. Ayan. Okay. Ayan siya guys. So, andito, ayan, yung katawan niya. Ayan siya guys. So ngayon, pakawalan na natin siya. Ayan. Relax lang, relax. Hindi pa ako tapos. Ah, ayan siya guys. Ayan. So pakawalan na natin siya dito ngayon. So sinabihan ko na po siya na wag na siyang papasok sa mga bahay-bahay para na sa ganun, eh, hindi na siya makapagpinsala ng ibang tao. Or ibig sabihin guys, hindi ba matatakot yung mga tao sa kanya pag nakakita? Kasi karamihan kasi sa atin na pag hindi sanay sa ahas, matatakot talaga sila at magugulat. So sinabihan ko na to na wag na siyang papasok sa mga bahay-bahay. So pupunta na siya doon sa ano, pakawalan na natin siya. Ayan oh. Wala po siyang sugat or ano. Hmm. So guys, yeah, ayan guys, pakawalan na natin. So let's go. Okay na? Hmm? Pakawalan na kita, okay? Ay. Ayan guys, oh. Simple lang ang hawak natin, oh. Ah, 'di ba? Oh, nakakaintindi kasi ito guys. So ayun na, pakawalan na natin siya. Let's go. Doon ka na, doon ka na. Ayan. Okay? Doon na, doon na. Ayan. So, let's go. Five, four, three, two, one. Let's go. Ayun. Takbo. Ayan siya guys. Ayan yung katawan niya. Oh.
Okay, ayun. Wala na. Okay guys, so tapos na natin napakawalan yung ahas na pumasok sa bahay natin. So sana po uh, pag kayo po ang nakakita ng mga ganyang uri ng ahas, kung pwede pong uh, itaboy nyo lang. Kung hindi kayo sanay, itaboy nyo na lang para po anong sa ganun ay hindi na po kayo, kung hindi na po kayo uh, mabahala. Pero pag pag nakita kayo ng ganyang ahas, ahas guys, hindi daw yan siya makamandag, makamandag, pero iwas lang po talaga tayo. Pero ang iingatan nyo po yung mga Samar Cobra kasi yun po ang pinakamakamandag na ahas, gaya ng mga viper o ano pang mga ahas na malapad yung ulo. Yung nakikita nyo kanina guys, yung ulo niya ay hindi malapad, matulis siya. So yun daw ang ibig sabihin na hindi sila makamandag. So hanggang dito na lang tayo guys. So maraming salamat sa inyong panonood. Sana po ay huwag kayong sum- magsawang sumuporta sa ating uh, vlog, sa ating YouTube channel, Facebook page. At sana kahit minsan lang tayo makapag-upload kasi sa lugar na ito ay wala pong signal talaga. So hanggang doon na lang ang ating video. Maraming salamat po and God bless you all. Bye bye!